Hi guys, good morning. Ayan, magsisigang tayo ng kasag. Fresh na fresh. Kahuli lang yan guys. Ito ang isisigang natin. Ayan. Tapos may ganito guys, oh, pusit. Pangsigang. Ayan, bagong huli guys. Ayan, laki. Itong malalaki ang ating asigang. Ay! Ayan guys, ang lalaki. Balakwit. So ito guys, ang panlahok sa gulay. Oh. Pwede din ito lagyan ng ketchup. Lutuin sa Sprite. Ayan. Sarap yan guys. Tataba. Ang daming kasag.
Bugeng! Bugeng!
Tara guys, magsigang na tayo.
Pangit! Bugeng pangit.